Alright, nandito na ako sa Dubai. Pasok na naman tayo. Bibili lang ako ng pagkain kasi hindi ako nag-umagahan. Wala na akong pagkain mamaya sa break. Kaya bili muna tayong pagkain. Pasok na ako sa trabaho. Kaso sarado pa tong tindahan na bibilhan ko ng ano, pagkain ko. So hintay-hintayin ko na lang ng konti. Kasi wala pa akong umagahan. Tapos wala rin akong pagkain mamaya. Baka naman pabukas na to. Okay. Nakabili na ako ng pagkain ko. Punta na ako doon sa bus stop. Maghihintay tayo ng bus. Alright, nandito na tayo sa bus stop. Buti na lang uh, may puno dito. Kung walang puno dito, kung wala itong puno to, napakainit, sobrang init. Kaya medyo malamig dito ngayon, lalo na sa tanghali. Back to school na ngayon, may, uh, may school na, kaya traffic. Kaya inagahan ko. Kasi pag inabutan ako ng traffic, malilate ako. Ang alam ko sa Pilipinas, mag-uumpisa uh, na rin yung klase. Pero si Sky hindi ko na pinag-enroll kasi papunta na nga sila dito, yung mag-ina ko. So may good news ako sa inyo. Uh, dumating na nga pala yung visa at saka ticket nung mag-ina ko. So sa Lunes, itong darating na Lunes, nandito na sila. Nandito na sila. Ayan, makakasama ko na sila. Masaya na medyo problemado <laughs> kasi nga wala naman akong pera. Sakto lang yung pera ko. Pero bahala na. Basta ang mahalaga, kasama ko sila. Masaya ako. Yun lang yun. Sama-sama kami pamilya. So titingnan ko pa kung ano mangyayari. Mahalaga, dumating na yung uh, visa ticket nila at sigurado na sila makakarating. Hindi na rin masyado mainit ngayon. Hindi masyado humid. Siguro kasi magbe-bare months na. Kaya bumaba na yung temperatura. Okay din. Ay, bare months na naman. Magpapasko na sa Pilipinas. Nakakamiss. Mas masarap kasi magpasko sa Pinas kaysa dito. Dito nga lang, may pera ka. <laughs> Masarap magpasko sa Pinas pag may pera ka. Okay, nandito na naman tayo. <laughs> Kabababa ko lang ng bus. Okay. Ding dong.
Okay, nandito na ako sa trabaho. <laughs> Kapag bihis na ako ng uniform. So, kakain muna ako ng breakfast and then uh, gagawa ako ng uh, reports. Okay? Ito yung binili ko kanina. So, mag uh, pansit canton lang ako ngayon. Tsaka Spanish bread, tinapay. Tapos mamayang tanghalian, uh, ano muna ako? Sardinas. Breakfast muna tayo. Kape muna tayo. Inaantok ako eh. Ah, sarap. So, ganito lang dito sa trabaho ko. Pag uh, gusto mo magkape, hindi naman masyado busy, pwede kang magkape. Kaya hindi masyado stress. Ngayon, iniisip ko yung pagdating ng aking uh, mag-ina. Excited ako at the same time, uh, nag-aalala. Nag-aalala kasi alam ko baka kapusin sa budget eh. Kasi nga, mababa lang yung sahod ko. Nagpatibangga lang ako eh. Nag-risk lang ako kasi sobrang miss ko na sila. Pero ayun, at least uh, makakasama ko na sila. Masaya. Kaso, uh, nga, inaalala ko kasi dalawang buwan lang yung kanilang uh, visa. So pag na-expired na yon, kailangan na nilang umexit. So malaking pera ulit yun. Kaya sana maging okay lahat. Kasi ang plano ko, magtrabaho din dito yung asawa ko. Ang problema, sinong maiiwan kay Sky? Tsaka paano yung pag-aaral niya? Yun ang uh, inaalala ko. Pero deep inside, syempre, napakasaya ko kasi makakasama ko na sila. Tapos, i-discuss ko rin sa inyo later, uh, ano yung proseso at saka magkano yung nagastos ko pagkuha ko sa kanila dito. Kasi iba't ibang ano yun eh. May mga iba't ibang sitwasyon eh. Eh, depende rin yan sa kukunin mo, kamag-anak mo, hindi mo kamag-anak, sa kukunan mo ng visa, mga ganung bagay. Basta mayroong, mayroong mga sitwasyon na iba't iba yung uh, dahilan o way ng pagpunta nila dito. Ayun. Yung sa akin, yun, kukwento ko sa inyo mamaya. Inom lang ako ng kape. Yun, okay, kain na na. Break time. Ito yung ulam natin na binili ko kanina. Sardinas. Sardinas muna tayo ngayon kasi parating yung mag-ina ko. Kailangan kong maging uh, kuripot ngayon. Kaya ito muna tayo, tipid-tipid. So, kain muna tayo.
No, parang di man uminit.
Ay, niluto mo na yan.
Oo.
Ganyan pala yan.
Oo.
Yung tawag yan.
Tapon-tapon.
Whew. Whew. Hindi na ako nakapag-video pa uwi. Kasi biglang dumami ang tao. Naging rush. Tumulong ako sa cafe. Uh, ngayon, no, nagmamadali ako pa uwi. Kaya ito, nandito na ako sa Dubai. Dadaan ako doon sa kapatid ko. Uh, meron kaming uh, meeting. Ah, sobrang rush. <laughs> Uh, humid pa, ang init. Malayo din yung binabaan ko sa metro, sa tren. Malayo yung istasyon na nababaan ko kasi sobrang sikip, sobrang dami ng tao, hindi ako makahinga. Kaya bumaba na ako. Nilakad ko na lang. Baka mahimatay pa ako sa loob. Sobrang dami, ang babaho pa. Eh. So, lakad na lang ako. Kaya ito, tiis ako sa humid, sa init. Pawisan. Whew. Eh, kaysa naman doon, maipit ako sa tren. Ang babaho na, hindi pa ako makakahinga doon. Sobrang siksikan. Eh, isang uh, istasyon na lang, kaya bumaba na lang ako. Okay, andito na ako sa place. Okay guys, nandito na ako. Tambay muna ako dito. Hinihintay ko lang yung mga kasama ko na magmi-meeting. Tambay muna tayo dito. May problem din dito. So guys, uh, nandito na ako sa bagong bahay na nilipatan ko. Uh, <laughs> pasensya na kayo, hindi ko na na-video yung paglipat ko kasi mahirap mag-video ng ano eh. Uh, naghahakot, nagmamadali, maraming hinahakot, tapos wala naman akong tagahawak ng camera. Ako lang naghahawak sa camera, kaya hindi ko na na-video yung paglipat ko. So ito na yun. Isang kwarto ang kinuha ko kasi syempre dadating nga kami mag-ina. Kailangan ng mas malaking space gawa ni Sky. Kaya okay na to. Mura ang pagkakakuha ko dito, mura lang yung bigay ni ate, ni Kabayan. Kasi sarili nila tong isang flat, kailangan nila ng uh, kahati. Parang ganun lang. So hindi for business. Uh, ayun. So sa Lunes na, dating na nga ako mag-ina. At uh, ayun, abangan nyo yung pagkikita namin. At ito, naghahanda na ako pagpasok. Diretso na ako pagpasok. Closing ako ngayon kasi nagkaroon ng uh, events. May nagpabook ng mga birthday party. Kaya maaga ako ngayon. So, paano? Uh, mamaya na lang. So, ito, malawak yan. Ito yung main door. Tapos yan, aparador. Yung mga gamit ko, hindi ko pa naayos. Ayan, bintana. Tapos may aparador din dito. Ayan. So, yan. Yan ang kalawak. Bago kong uh, tirahan. Okay.
Wow, Rolls Royce! Whew. Lupit. Pogi. Whew. Rolls Royce, ang pogi. Yun, so guys, ah, nakalimutan ko nga palang sabihin sa inyo kung paano ko nakuha yung aking mag-ina. So nabanggit ko nga iba't ibang paraan kung paano nakukuha yung mga kamag-anak o yung mga tao na pumupunta rito. So ang sa akin, ah, kinuha ko yung mag-ina ko, ang binili ko, visit visa ang tawag. So binili ko yung visit visa for two months para sa kanilang dalawa at saka ah, air ticket para sa kanilang dalawa. Ang nagastos ko, ang nagastos ko ay ah, three thousand. Limot ko na yung eksakto, pero three thousand plus siya. Pero hindi siya lalampas ng four thousand. Limot ko na kasi nagpa-book ako ng ah, six months before. Kasi pag nagpapabook ko ng maaga, mas mura yung halaga. Tapos ah, yung visa, ah, binili nung agency nung malapit na silang dumating. Either one week bago sila dumating or ah, five days bago sila dumating. Pero yung ticket, nakabook na yun. So, yun ang kinuha ko sa kanila. Basta three thousand plus lang yun. Ah, hindi ko lang alam yung eksaktong ah, presyo. So, mura lang kasi dalawang buwang visit visa na yun sa dalawang tao, tapos dalawang air ticket para sa kanilang dalawa. Kasi ah, six months before ako nagpa-book at ah, may promo nun yung ah, airline na kinuhanan ko. So, yung mga requirement, hindi naman yun hahanapin lahat sa airport. Ah, kumbaga, baka sakaling hanapin lang. Alam nyo naman sa Pinas, napaka-stricto pagdating sa immigration, maraming hinahanap. So, pinirepare ko na yung birth certificate ng anak ko, ng asawa ko, birth certificate ko. Lahat yun, original. Tapos, pinaprepare ko rin yung marriage certificate namin. So, lahat yun, kailangan. Siyempre, yung passport nila. So, lahat yun, pinaprepare ko na ah, bago sila pumunta dito. Basta yun, lahat ng requirement na Sasabihin sa'yo ng agency, isesend naman sa'yo ng agency kung ano yung mga requirement na kailangan mong i-prepare. Yun, kailangan lahat yun i-prepare mo at tapusin mo bago dumating yung iyong kukunin. Yun, marami yun, marami yung uh, requirement na yun. Eh ako, may kakilala akong uh, nagtatrabaho sa travel agency. Uh, doon ako sa kanya kumuha ng ticket, air ticket at saka visa. So lahat halos sila na yung nag-asikaso nung mga kailangan. Lahat sila na yung nag-advise kung anong dapat gawin. Ako lang yung uh, nag-provide ng mga requirements. Pero sobrang nadalian ako kasi may agency nag-aasikaso. So yun lang. Madali naman kung tutusin. At uh, may experience na rin ako dito kaya medyo madali para sa akin. Kaya yun, yun lang ang experience ko sa pagkuha ko sa aking mag-ina. Uh, medyo easy lang, easy. Yung uh, pag dito sa papuntang U A E, ang pagkuha ng ano, asawa o anak o kaya kamag-anak. Pero ang alam ko, ang kaibigan o yung mga pinsan-pinsan, mahirap eh. Iba pa rin yung proseso nun. Yun, may, medyo sila mahirap. Pero pag mga anak, asawa, kapatid, magulang, madali. Okay? So, okay na. See you na lang next time. Bye!